Ayan guys, kasalukuyan pong nasusunog dito sa timog kanlurang bahagi ng Taal Volcano Island sa Batangas po. Ito po ay grass fire, guys. Ayan, grabe guys, kung dati sa ibang bansa lang nangyayari ito, ayan, dito na ngayon sa atin, sa Pilipinas. Sa sobrang init siguro ng panahon kaya ganyan. Ayan, liliyab na ang mga ano. Grabe. Talagang parang maghuhukom na yata guys. Kung saan saan na nagliliyab, kung saan saang lugar na. Dati sa Pampanga, ngayon dito naman sa Taal naman. Nakakatakot na ang panahon talaga ngayon. Eh. Tingnan mo naman ang lakas ng apoy. Ayan sa mga kababayan natin guys na malapit dyan sa Taal na yan. Tulungan din natin sila kung ano ang dapat nating maitulong sa kanila guys. Ito po ay bahagi ng Taal Volcano Island sa Batangas. Kanlurang, timog kanluran po ng grass fire. Sa mga nagtatanong po. Grabe talaga ang ano, apoy. Nakakatakot. Sobrang init na ng panahon. Mag-ingat ang lahat.